Hello mga sir, ngayong araw ito yung ginagawa natin. Dalawang problematic na click. Problematic na click na galing sa ibang pagawaan to mga sir. Wala na rin. Ayan, ano ko muna, kwento ko muna sa inyo yung problema nito. Ito talaga yung problema nito mga sir ay backjob. Backjob ng iba. Kaya nung pinagawa daw to, ako, wala na rin to. Nung pinagawa ito mga sir, gumastos ng 18,000 pero sumablay. 18 mil ang nagastos nito mga sir. Tapos ang pinagkakabit ng mga pisa, sample na lang natin sa block, ay aftermarket. Ang laki ng ginastos mo, tapos aftermarket pa yung nakalagay na pisa. Tapos pagkabukas namin, ganito yung tatambal sa amin. No? Magkano lang naman yung isang set nito mga sir, kahit sabi mo kasama na yung mga piston piston ring at yung mga camshaft camshaft, bago naman, halatado naman pati yung piston bago pa lang eh. Yung cylinder head naman ito. Kaso nagpalit din ng valve guide to, kaso lumuwag ulit. 18 mil ang nagastos nito mga sir dito sa motor na to. Kaso mausok at maingay. Tapos namamalya-malya pa. Isa rin sa TPS yung nakita namin kasi mayroon din siyang check engine na naka-indicate dun sa panel. Pero sa TPS mamaya na lang yun. Hanapan na lang namin kung mayroon kami dyan. Para ibigay na lang para makabawas. Gagastusin nito, ito doble-doble. 18 mil, hindi ka gagastos ng 18 mil sa top overhaul. Kahit sabi mo itong cylinder head, kahit bumili ka ng bago, original lahat yan hanggang sa cams, hanggang sa yan, water pump. Hindi ka gagastos ng 18 mil. Tapos itong valve guide, pinalitan din kasama sa 18,000, aftermarket pa yung nilagay. Kumbaga tubong lugaw kung sabihin. Ngayon, gagawin natin, papalitan natin ang block. Original lang ipapalit natin dyan. Yung cylinder head, titingnan ko muna kasi dalawa kasi yung naging problema doon sa head. Yung ano, yung dalawang valve guide, intake saka exhaust. Tapos yung valvula naman aftermarket, pati water pump pa. Ayan, may problema na rin kasi overheat din ang problema nito. Pinagtatapal-tapal kasi na ano, sealant na dapat hindi na dapat tinatapalan ng sealant kung bago naman. At kapag aftermarket naman yung gasket, base naman dun sa mga naging karanasan namin, totally nag-overheat. Lahat na naman na nag-overheat to kasi pinaglalagyan ng mga sealant. Dapat nila nilalagyan ng sealant yan. Dito naman sa kabila, gumastos ng 7.2, tinap overhaul din, kaso baliktad yung rocker arm at damage pa. Kung ano yung problema dun sa head naman nun, ganito rin ang problema. Maluwag din yung valve guide, kaya mausok at malagitik.
Ang laki na nagastos din nito, 7.2. Ang pinalitan lang, piston ring lang. Piston ring lang yung pinalitan, saka valve seal. Yung block, hindi pinalitan, ibinalik lang din yung dati. Kaya ang nangyari, sablay. Eh, ayaw na naman makipag-away kasi pabalik-balik na lang daw yung may-ari doon sa pinagpagawa nito, eh, medyo nagkakainitan na. Kaya hindi na lang siya pumunta. Pati yung ito, pinalitan din. Ginamit yung pang 150 na version 1, version 2 na 150. Magkaiba naman kasi yung gasket ng ganito sa 125 to 150. Kaya ang nangyari, ayun, kagastos na naman si sir. Pati doon sa ano, sa rocker arm, defective din yung kanyang rocker arm. Kaya tinukod to. Yung mga roller ng rocker arm, may play na siya. Kaya ang gagawin muna namin ay ibibili muna ng pisa sa valve guide. Dahil dito isa lang naman yung problema, papalitan natin. Kaya papabili muna ako ng pisa sa labas. Yan, same din doon, no? Doon malaki na gastos doon. 18. Ito 7.2. Kaso ano, sablay din. Pabili muna tayo ng pisa tapos papakita ko sa inyo yung pisa na ipapalit natin or papalitan natin.
Pero yan pa rin yung kulay niya. Iniba ko lang yung
Yan, ito mga sir, ito na yung mga pisa natin. Piston ring, piston, valvula, yan mga lock, mga gasket, saka block. At ganoon din, yun rin yung pisa nito. Tapos ikakabit na natin ito para mapaandar na natin to.
Yung tinanggal yung takip.
Ayan, ito na mga sir, goods na tong isa. Nasa loob, nailabas na natin kasi na-road test natin. At ayan, goods na goods na, wala na siyang usok, hindi na rin maingay. Pero may warranty pa rin to mga sir ng 1 month to 2 months.
Hindi na, akin na. <laughs>
Yan, ito naman yung isa mga sir. Naikabit na rin yung pisa. Yan. Valve guide, nagpalit tayo ng valve guide, same din dun sa isa. Yung sa isa naman, isa lang yung pinalitan natin, pero dito dalawa yung valve guide na pinalitan natin. At ito, malapit nang matapos. Kinakabit na lang. Ito naman yung isa. Wala nang usok.
Medyo maingay yung panggilid mo.
Tapos hindi rin siya maingay.
Kalkal kasi. Ay, grabe, grabe.
Okay, natapos na rin. Ayan, makakalabas na. Graduate na, graduate na.
Mapagbigay lang ako.
Sa nangangailangan.
Ayan, wala nang usok sa kanyang tambutso. Yan, dyan na natatapos yung video natin mga sir.